Samantala mga ka-RSP, bukod sa pagkakaroon ng trabaho, maganda na magkaroon ng extra income sa pamamagitan ng pagnenegosyo.
Kaya naman upang bahagian tayo ng kaalaman patungkol sa e-commerce industry, kasama po natin ngayong umaga ang isang business coach na si Nesel Sumile. Good morning po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning!
Hi!
Ayan, this is Prof. Fee together with Audrey. Good morning. Can you hear us? Audible ba kami, Nesel?
Ah, yeah. Okay. Hello, good morning.
Good morning, Rise and Shine, Nesel.
My name is Nat.
Para sa mga kababayan natin na hindi pa pamilyar, maaari niyo bang ipaliwanag sa amin kung ano ba tong e-commerce business and how ito nag-work lalo sa mga taong nasa bahay lamang?
Ah, okay. Una muna ipaliwanag ko, ang e-commerce ay isang negosyo kung saan ang pagbibili at pagbebenta o serbisyo ay nagaganap ito sa pamagitan ng internet o sa online transaction. Yan po, para mapagana mo po ito, kailangan mo magbuo ng website. Depende kung anong ibebenta mo sa online, no? Katulad ko, meron akong skincare. So, nagbubuo ako ng website ko sarili. Tapos, pwede ka rin magbenta sa mga platform ng Shopee, Lazada, TikTok, o di kaya Amazon. Katulad ngayon ng ginagawa ko.
So, ano-ano naman yung mga produkto o serbisyo na karaniwang binebenta online at yung mabenta?
Ah, well, kahit ano naman 'no, pwedeng ibenta 'no. Sa ngayon dito sa Amerika nabebenta na rin sa online yung kotse, <laughs> tapos dini-deliver na rin. So, pwedeng damit, pwedeng hikaw, grocery, at higit sa lahat yung ginagawa ko ngayon ay kadalasan yung mga skincare na galing sa Pilipinas at saka yung galing dito din sa US. Yan din yung mga binebenta ko sa Amazon at kasalukuyan, yan din yung mga tinuturo ko sa aking mga estudyante.
Okay, so para sa mga OFW, sa mga stay-at-home parents, o kahit sino nasa gustong magkaroon ng extra income, good ba talaga itong e-commerce or is it really a good option?
Yes, it is really good option kasi unang-una, sobrang nakakatipid ka dahil wala kang binabayaran na ano, na renta at pwede kang magbenta, pwede kang magsimula kahit na napakaliit lang na halaga o di kaya kahit na walang puhunan, pwede nga eh. Katulad ng ginagawa ko minsan, katulad ngayon, nandito ako sa Amerika, yung mga taga-USA, alam nila yung Weee. Yun yung supplier ko. Kunyari, magte-take lang ako ng picture, tapos ililipat ko sa Amazon or di kaya sa grupo, doon ko ipopost, tapos may bibili na, tapos sure ball ako na may bibili kasi bago ko naman siya bibilin, Meron muna akong buyer. Kaya napakadaming opportunity po ang ano, online e-commerce.
Mhm. Well, para sa kaalaman ng mga interesado, totoo ba na kahit walang produkto, parang middleman ka lang, eh pwede kang kumita sa e-commerce?
Yeah, pwedeng pwede.
Okay.
Yes, pwedeng pwede po. Yan po ang ginagawa ko ngayon, yung pagbebenta ko sa mga client ko din na kunyari gusto nila na katulad ng isang araw, gusto nila ng itlog. Tapos wala naman talaga akong itlog <laughs> dito. So dahil alam ko kung saan ang pagkukunan na mura, chinek ko muna sa, kunyari sa Wish, chinek ko muna dun sa supplier, and then tsaka ako nag-reply na kung magkano. So totoong totoo po yun.
Nesel, ano-ano ba ang mga mahalagang skills na dapat matutuhan o paghandaan ng mga nagnanais pumasok sa e-commerce industry?
Okay, lalo na sa mga baguhan pa lang 'no, ang importante kasi na-experience ko 'to sa mga estudyante ko na meron silang ibang negosyo na physical, tapos gusto nila mag-e-commerce business 'no, para nga pang-support sa pamilya nila. So, meron akong na-encounter na hindi pala lahat, kahit magaling na sa negosyo in physical, hindi pala lahat marunong mangapa sa computer at higit sa lahat, napaka-importante na marunong ka mag-calculate. Kasi yung iba, hindi nila alam paano kung anong gawin na formula sa math, kung ita-times, kung i-divide. So yun yung mga na-experience ko sa mga estudyante ko, no? So napakahalaga una, marunong sa computer, magbilang yung mathematics natin po. At saka yun, product research, which is yan yung mga tinuturo ko, no? Tapos digital marketing, mag-content, ang tawag nito, yung gagawa, mag-edit ng video, tapos basic knowledge sa pag-i-edit, no? Kasi mahalaga yon kung e-commerce ka, kailangan maganda yung appearance ng picture. Kasi minsan, marami akong mga na-experience na mga buyer, or di kaya kahit yung mga estudyante ko, sinasabi nila pag naghahalimbawa ako ng mga sample ng product, sasabihin nila sa picture, "Ay, pangit to, luma, baka luma na yan, hindi maganda yan." So, nagkakaroon ako ng experience na napakahalaga po yung maganda yung picture na ipopost nyo po sa inyong mga online platform po. Para naman nang sa ganon, ano, eye-catch siya, madali siyang ano, magustuhan ng tao kaagad.
Ayan, aesthetics, ano? Well, maraming salamat po, Ma'am Nesel Sumili, para sa inyong ibinahagi sa amin na kaalaman ngayong araw patungkol sa e-commerce business. Maraming salamat!
Thank you so much.